Yan, mga idol, makasta nga umma mana nittang ngamin. Awi kami na mana ta 2 kilo. Trabaho mana, mga idol, makokko kami ngana mana tu dabbung. Kunno lang man trabaho, inagkagkaw, mga idol. Yan si Idol Sherwin, oh.
Kokko tu balawang kamu.
<laughs> Ore na gapera di Ansis. Adung, si Kuse. Lolo na gapera, mga idol. Ay, gapera i kabulumi pa ga. Tari gapa i karuan ta 7-Eleven, masirina kami. Makokko nga na gapa pa na yari, gamabaling, mga idol. <laughs> So, ayan, mga idol, yung tubo banda dun, nadali yung ano, yung tubo ng nawasa nila, nabutas, mga idol.
Pero si Sherwin, idol.
Ayan si Sherwin, idol, oh. Ayan, oh, si Sherwin, tuwing may dumadaan, tinitignan. <laughs> Igalo ni Ansis, oh, rin na, oh. Tanakuangi, gatanono na, idol. Awan talaga ya ebbing, eh. <laughs> Oh, ano na pa, mga idol, mallima ngana ira.
Ito ba, idol?
<laughs> Ano si Oliver, gare salarin, na binatta i tubo na nawasa. Ngarta nagtanong na lagu. Buti naayos ngana, mga. Ha? Oh. Ayan na yung natapos, hanggang doon na, mga idol. Ano, bannaga ngana mana si Sherwin niya, mabising ngana mana yatung, basta kon natung. <laughs> Mena ngana magimmang mallima ni Joshua. <laughs> Aru hito na yatung, ira nagdalag. <laughs> Ano yo, nabutas yung ano, nabatta ore tubo. Tubo na nawasa. Yarta nagtanong, yarta naayos ngana. Ansis, oh. Sinsinnung ngana yaya, manuturo ngana mantika ta pagkina.
Mga to, 1.5 kilo, be mo.
<laughs> Ano la napatolay, trabaho la trabaho, pane ga kwarto. Ano meng matrabaho, awan tu kwarto, awan te mo ipanga tu kanan mu. <laughs> So, ito na, mga idol, hukayin na namin banda dito sa pinaka mismong harapan niya para ano, maikonekta na yung tubo ng nawasa. Para malagyan na rin tong ano, yung natapos namin na ano, hukayan, mga idol. Yan, sinisiping ni Sherwin yung ano, yung banda dyan dahil matigas, mga idol. Marami siyang mga bato-bato na malalaki. Kaya pahirapan sa paghukay, mga idol. Ayan. Sa ano pala, patapos na yung mahukay, andun na yung nakaabang na ano, ilalagay na tubo, mga idol. Para magkonekta na rin.
Trabaho muna siya, idol, dahil kakahiya naman pagka hindi tayo trabaho. So ayan, kain naman kami dito sa may riverside, mga idol. Ang ganda ng tanawin namin dito, yung baba niya ay tubig. Ayan. Mga pagkain salo-salo.
Mantra.
Kain na, kain na, mga idol. So, ayan, mga idol, kain tayo. Di. Yung ulam mo.
Mang, mga idol.
Oh, si Iso. <laughs> Nakaboja pa ka. <laughs> Pang panakwa. Son.
Iyo.
Mangitang gulay lamang kapay ulam mi, oh.
Saan ba yung ulam mo, Son, oh?
So ayan, mga idol, balik trabaho mana. Tapos na nagpahinga doon sa may ano, riverside, sa may Lokilo. Ayan yung mga bata, oh. Malapo mo man ni ya ira. Natago ka pa si ateng mo rin, oh. Mapapato tiyempo, mga idol. Pero sige pa rin itrabaho. Kailangan mabalin niya be panari. Matafangang panari akan tu sagabal gapa ta kwa ta talangad ta. Ta mariga mabano bakit kaso na disgrasya. Ano yun, ore si Kuse, oh.
Disgrasya, eh, makita milagro.
<laughs> Ore si Kuse, napatuang si Kuse, pobre. Sadong, oh. Chances talaga may napakakan ni bilag kita na kalabaw yaw. Kalabaw na kabagan yaw ta kwa. <laughs> Irdan Oliver. May napakakan ni bilag, masike patu, awan tu sa sweater da. Si Sherwin.
Kanzing na kabagan.
<laughs> Kanzing na kabagan labi pa ano pa. <laughs> Amme la, amme. <laughs> Okay, pa i kwa waiting shed na Lokilo sa mismo kwa crossing na talad ta, oh, okay, oh. So, ayan, masigo kami mabi gapa ta sobra, papatu na tiyempo, mga idol, oh. Kabeng. Guwapo, oh. <laughs> Sobra patu na, mga idol.
Ay, libre ka pa to pa, di bidyan pa naman dari libre na pa to, kaga pa kayo. Alawat ayuda.
Oh, tuloy-tuloy lamang, kapag ay bati tu makokotang. Wene era i korotong baleleng.
Kalokoy.
<laughs> Talaga na wala pera. Taga-chipping. Bayag tuloy mana, mga idol, ah. Mares labi patu bati lamang ta sobra pa.
Hoy, motor mo!
O, ayan mga idol, dito naman yung ibang kasama namin. Sa may harapan ng ano, ng mga tinda ng mga e-bike. So, ito. Ayan, oh. Daming e-bike, mga idol. Dito naman sila nakapwesto. Doon kami sa may loob, mga idol. Dito sila sa may labas ng main highway.
Papaya pa.
Ganda ng ano nila dito, may music sila, mga idol. Dito tayo sa may ano ba to? Sander Troy Electronics. So, ayan, oh. Ayan, mga idol, maraming ano dito, videoke. Ayan, tinitibag nila banda doon. Kakabitan na nila ng tubo, mga idol. Ayan na, oh. Dinudugtong yung tubo. Ayan na. Binakbak na nila ng husto, mga idol.
Sakay.
Ayan na, papasok na yung ano, tubo. Buhatin na namin, mga idol. Yan, may mga bus, oh. Sa atin, meron siyang ano. Dito naman banda, mga idol, kami naman ay magkakabit din ng ano, pipe laying din kami dito. Ito na yung mga tubo ng ano, nawasa, naka ano na rin, mga idol. I-ano lang nila yung ano, yung joining niya para dire-diretso na, mga idol. So, ayan na yung letter T, mga idol, ikakabit na. Para magkonekta na lahat yung mga tubo ng nawasa nila. Para masigo nga na sa era ta ate, takaya da. Tayo re pa ke antag yore <laughs> bornal. Kaya napanood di agudang. <laughs> Napasinirig. <laughs> Napasiyala da huyo na.
Kanin ko kabalo rin eh.
Matik balo re.
Matik.
Eh, wala re, mangga.
<laughs> Aro, balo re, pa-mentor mo eh.
Ako mo, men, bala mo.
<laughs>
Tirada lang.
Ito naman, ikabit yung ano, gate valve. Oh, sige. Ito yung kanyang gate valve, mga idol. Para pagka pagganahin, eh, saraduhan na lang pagka hindi siya pwede gumana banda doon sa baba. Ayan.
Ata dito oras ko na.
Ayan na. Si Oliver.
Oliver, dati tirador yaw.
<laughs>
Dati tirador, kaning lamig. Dada.
Ari, Oliver, pamayari nila.
Oh, yan na, mga idol, binaba na. Yun. Sakto, swak na swak, mga idol. Ando naman yung nagpababa ng tubo.
Kangay DJ.
Oh, ayan na. Sakto, sakto, idol. Awan, sakto ya, lumag ya.
Ore, ore, ore. Ore, ore, ito.
Eh, si Omar, oh.
Op, op, op.
Sebe, si Jose.
Pala mo, eh.
Hula pa ni Jose. <laughs> Mawingo ka ng motor, tatlo ko meron.
Eh, ba, lapit ko lang pala eh. Ay, sa munisipyo lang na. Sa munisipyo.
So, yan na, mga idol, ah. Tapos na nailagay yung banda dito. At naikonekta na rin dito, oh. Ayan. At naikonekta na rin dito sa maliit. Oh, bali, ano, tunto, bagambingan na gapa, tapos pa mga idol, paano kunwari gapa, makasang na pa, patadalada, wang ano sa gabal. Kalo, kapera, tanoy, kamadisgrasya. Yan na, mga idol. Ito. Automatic na, mga ka-idol, tatabunan na itong tubo ng nawasa. Oh, kadati na pala ni Sherwin. <laughs> Aki kala na niya ipala. Na po si Ansis, oh, pati dole, kinakana na rin namin. O, nga na to, eh, napakareno na Eljer. Napakareno kami. <laughs> Oh, yan sa idol, oh. <laughs> Si Boy, gwapo. <laughs> Makampo. Hoy! <laughs> Basiran si Boy.
Boy, teka na, Boy, oh.
Bambo, shout out.
<laughs> Ayun si Bambo daw, oh. Si Bambo Boy. Boy Bambo. Bambo ng ano, ng Lukilu. Ayan oh, yung White House. <laughs> Makakasta. Kabit na naman yung another tubo, mga idol, para dire-diretso. Oh, ayun. Swak na swak. Ganun lang pala. Okay na. <laughs> Pumasok na.
Oh.
<laughs> Pang senior citizen yan. <laughs> Ke paleg. Tuyag mo lamang basta makasta ke kuana. Oh, ganyan lang, mga idol. Oh. <laughs> Ani mana, tapang ami mana ani, mga idol, ini pe tutubo pana. Dire-diretso ngana mabaling finish i trabaho. Oh. Dire-diretso trabaho, iga makabit, iga matabang. Sikami iga pa i gumatabang, mga idol. Hani iga pa, ira ga pa i gumakabit tu tubo ngana. Alang wawarat ka ngana. <laughs> Lagi dan na kana Omar. <laughs> Ore mana, o, ikabit na naman yatong tuyag, kailangan ta kay bibi kata di kwatro lang, o. Peace lamang po. Ayan na, mga idol, tapos na namin natabunan at ngayon naman ay pauwi na kami, mga idol. Oh, may natapos na naman si idol. Alright, mga ka-idol, oh, so paano, mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat at kami ngayon ay uwi naman na, mga idol.